Isa na namang makapigil hiningang episode ng FPJ's Batang Quiapo ang napanood ng mga manood. Sa pagkakataong ito, nakatuon ang kuwento kay Tanggol, CocoMartin, ang pangunahing tauhan na minsan nang itinuring na tagapagligtas ng mga api. Ngunit sa episodyong ito, hindi lamang ang kanyang katapangan ang sinusubok, kundi pati na rin ang kanyang kakayahang bumangon mula sa matinding dagok ng kapalaran. Ang simula, dalawang magkakaibang mukha ng katotohanan. Binuksan ang episode sa masiglang eksena. Si Tanggol na buong lakas at sigla ay nangangampanya bilang mayor. Siksikan ang mga tao sa kalsada, bitbit ang mga banner at sumisigaw ng suporta, "Tanggol for Mayor!" Makulay at puno ng pag-asa ang motorcade na ito, na tila ba nagbabadya ng isang bagong yugto sa buhay ni Tanggol. Ngunit sa likod ng mga ngiti at palakpak, nakatago ang unos na hindi inaasahan. Ang pagtataksil, Don Julio at ang mga traidor sa kabilang dako, ipinamukha ng episode ang isang nakapangingilabot na pagtataksil laban kay Don Julian. Pinangunahan ni Emil at ng kanyang mga kasama ang pagharap kay Don Julio. Ngunit sa halip na suporta, ibinunyag nila ang kanilang tunay na layunin, pera lamang ang kanilang habol. Galit na galit si Don Julio at buong sakit na tinawag silang mga traidor. Isang malinaw na tanda kung gaano kadaling mabili ang kanilang katapatan. Kinuha ng grupo ang mga maleta ng salapi at iniwan siyang sugatan, hindi lamang pisikal kundi pati emosyonal. Ang malupit na ambush, labanang walang pinipili. Matapos ang pagtataksil, agad na sinundan ng isa sa pinakamadudugong eksena ng serye. Sina Tanggol at ang kanyang mga kasama ay na-ambush sa isang malawak na estate. Dito, naganap ang walang tigil na putukan. Matagal, magulo at walang sinasanto. Isa sa mga pangunahing kontrabida, isang matapang na babae, ay walang habas na lumaban, pinapakita na hindi lamang kalalakihan ang may papel sa karahasan. Ang bawat putok ng baril ay may kasamang takot, galit, at desperasyon. Ang malagim na pagkawala, pagpanaw ni Olivia. Sa gitna ng kaguluhan, isang nakapanghilakbot na pangyayari ang naganap, ang pagkamatay ni Olivia. Ang kanyang kamatayan ay hindi lamang basta eksena ng pagkatalo, kundi isa ring simbolo ng matinding kapalit ng digmaan ng kapangyarihan. Isang babae, marahil ay ina o malapit na kaanak, ang humahagulgol habang yakap ang bangkay ni Olivia. Ang kanyang mga sigaw ng dalamhati ay umalingawngaw sa bawat manonood, nagpapaalala na sa bawat bala at pagtataksil, may mga pamilyang nawawasak. Ang pagkadakip kay Tanggol, ang bayani na nahulog. Bagamat ipinakita ang walang takot na paglaban ni Tanggol, sa huli ay hindi sapat ang kanilang lakas upang malampasan ang kalaban. Isa-isa nadurog ang kanyang mga kasama hanggang siya mismo ay tuluyang nadakip.
Ang eksenang ito ay punong-puno ng emosyon. Si Tanggol, kinaladkad palayo, sumisigaw sa galit at kawalan ng pag-asa. Dito ipinakita na kahit ang pinakamatapang na bayani ay maaari ring magapi at ang kanyang kapalaran ay hindi ligtas sa kamay ng mga traidor. Isang nakabitin na katapusan, nagtapos ang episode sa isang nakakakilabot na cliffhanger. Tagumpay ang mga traidor, dala nila ang pera, iniwan nila ang bangkay ng mga nasawi, at bihag pa ang pangunahing bida. Habang papalayong sakay ang mga kontrabida, naiwan ang babaeng nagdadalamhati kay Olivia, umiiyak sa kawalan. Ang eksenang ito ay tila marka ng pansamantalang tagumpay ng kasamaan. Ngunit higit pa rito, ito ay paanyaya sa mga manonood na maghintay at magtanong, ano na ang mangyayari kay Tanggol? Pagsusuri at puna, isa sa mga pinakamalakas na elemento ng episode na ito ay ang kakayahan nitong pagsabayin ang aksyon at emosyon. Hindi lamang basta putukan at habulan ang ipinakita, kundi ang mabigat na kahihinatnan ng pagtataksil at karahasan. Sa bawat eksena, dama ang panganib, ngunit higit sa lahat, dama rin ang sakit ng pagkawala at ang bigat ng pagkatalo. Ang cinematography ay kapansin-pansin. Mula sa masiglang kulay ng kampanya hanggang sa madilim na eksena ng barilan, malinaw ang sinadyang contrast. Ang editing at sound design ay nagbigay ng dagdag na tensyon, lalo na sa mga sandaling tila walang katapusang putukan. Ang pagganap nina CocoMartin at Christopher De Leon ay kapuri-puri, at ang emosyon sa pagkamatay ni Olivia ay tunay na nakadala ng luha. Konklusyon. Sa kabuuan, ang episode na ito ng FPJ's Batang Quiapo ay isang roller coaster ng damdamin. Pinagsama nito ang mataas na antas ng aksyon at malalim na drama na tunay na tumatagos sa puso ng mga manonood. Sa bawat eksena ng pagtataksil, pagkawala at pagkadakip, lalong tumitindi ang kwento ni Tanggol. Hindi ito basta kwento ng isang bayani laban sa kasamaan, kundi isang masalimuot na larawan ng politika, kapangyarihan, at personal na sakripisyo. Kung may isang bagay na tiyak, ito ay ang kasunod na yugto ng kwento.